Happy birthday! Ay, sorry, sorry. <laughs> And this time, we're going to cook our lunch. So, nagprito na po ako ng isda kanina. Nandun na lahat-lahat. Kapoy, mag-vlog dito, eh, Ginoo ko. So, ngayon, para meron tayong mapasok sa vlog naman to insert, just a few minutes lang, ito naman ay lulutuin natin ang ginataang gulay na kung saan ang gata na ito is ginamit sa swimming pool. So, ang mga sapal niya ay ginamit sa swimming pool. So, yung piso na gata niya ay andito. So, sayang naman, bumili kami ng gulay para igata. So, hindi ko alam kung ganito rin kayo, the way kayo magluto ng gata. Ilalagay na lang lahat ng rekado. And then, let it be. Let it dry. Ha? Ginisa ko na yung, andito na yung kamatis, bawang, sibuyas, luya. At naka-ready na rin ang ating dalawang tangkay, ay dalawang tali na siyonglad. Gamay lang kaya kung nilalagay mantika dito. Tapos, hindi na natin kailangan maglagay ng sabaw because the gulay itself has its own water na since hinugasan to. So, naka-absorb siya ng water. Konti-konti lang natin siyang papulahin. So, alam niyo ba guys, I'm very happy kasi ngayon ay naglalagay na si Daddy ng ilaw at isa na lang ang makakabit. Tapos na paglalagay ng ilaw, tapos nalagay na rin yung hagdanan. And then, naglilinis na sila sa buong ano. Tapos meron pa doong last na nilalagay ng semento at tiles doon sa may jacuzzi. Tapos na nilang lagyan. Mamayang hapon, ay, after nito, maglalagay na sila ng grout. After ng grout, tuyo na yan. Lilinisin na ulit namin siya for final na final na talaga today. And then, bukas pwede na kami magpatubig. Kasi tuyong-tuyo naman na yun. Palang ilang araw nang nalagay ng tiles yung iba. Ang jacuzzi lang naman ang hindi pa nakakabit. At yung jacuzzi naman ay nasa elevated naman siya. So, hindi siya agad-agad ang mapupuno una. So, pakita muna ang ating isda na prito habang ako ay nagpapapula ng ano dito.
Naman.
Yan yung ulam namin ngayon at dapat din ang ulam namin mamaya, pero bukas na lang siguro yung paksiw. So actually, kakatapos lang talaga namin kumain, guys. Ang ulam namin kanina umaga ay, sila lang pala, ang ulam nila kanina umaga ay kinilaw. So syempre ako, di ako nagbe-breakfast, kinakain ko lang is dalawang egg. When I wake up in the morning, wow, nag-iinom lang ako ng warm water dahil alam mo naman, high blood, fatty liver.
Gilantan ka?
Ilalagay. Hindi. Nilalagnat lang ako kahapon kasi nagpahilot ako tapos nagbabad ako sa ilog na initan. Ayan, kumbaga ni sabawan ba. Ito na yung sari-sari nating gulay. So, let it Release its own water. Ayan, takpan natin siya para ma-release ang water niya. And then, after that, ay, lalagyan ko na pala siya ng asin para, ay, ng seasoning mix para ma-absorb na talaga niya yung lasa. Ayan. Tapos, mamaya, lalagyan natin ng asin. Konti pa. Tapos, antayin natin siya na magtubig. Then after magtubig niya, pag medyo malambot-lambot na, ilalagay natin gata, tapos pakuluin natin gata, tapos malunggay. Tapos done na. Tapos kakain na tayo. Pero, ito yung gata na super piso. As in, ito yung kakang gata talaga. Ang kakang gata ba ang first?
Mm.
Ito yung kakang gata. Yung kiking gata, andun na nilagay sa... Bale, 15 na niyog to, di ba, Mang?
Mm.
15 na niyog, tapos naningil na si Ria ng utang. <laughs> Charot lang. 15 na niyog to, guys. Tapos, puso, puro talaga siya. Tapos, yung pangalawang gata niya, hindi na namin inano kasi kinudkod na nila doon sa swimming pool. So, mamaya ipapakita ko sa inyo kung ano yung mga kinukudkod nila at ano yung mga kaganapan pa doon. But now, let's just wait when the water is releasing. Ha? So tara, punta na natin. Sir, we're very busy today. Ayan po, naglalaba po sila Britney at si Argel. Si Inday naman po ay tulog.
Ano, wala ko na apil?
Kaya nga, ikaw naman ay nag, ano, nagbabanlaw.
Babanlaw. Ano Ba? Apil ko sa vlog.
Pupunta pa nga yan dito eh. Tapos nagwalis po siya si Inday. Tapos Inday, natulog na pagkatapos kumain. Tapos, si sila Rhea at si Simple Amoret, nandoon sila, nagba-vlog-vlog din sila. Ay, kasama ko po si Rhea, siya rin pala nag-video kanina. Yan, may nakalagay, Valcor sa GMA, lagi naman sa Nina.
Gama man ni Arian ba?
Ah. Ginoo ko. Alam niyo ba guys, 2 days akong medyo not feeling well dahil sa ubo ko. Buti na lang talaga, andyan yung kalamansi na bonggang-bongga. Ayan, tingnan natin yung itsura guys ha. Happy birthday! Ay, sorry. Sorry. <laughs> Nakalugpot. Nakalugpot. Nagkakabit. <laughs> Nagkakabit si Daddy ng adapter para sa adapter. Adapter. Adapter para sa ilaw. Kaya sa mga nasabing, akala ko rin talaga guys, delikado ang ilaw sa swimming pool, baka makuryente. But hindi po. Kasi kahit hawakan nila yung ano, wire doon, kahit mahawakan nila lahat, kahit mabasa, hindi po siya nagaground kasi may adapter po tayo. Tapos yung adapter, yung live wire, ayan po. Tapos pag umabot na siya sa adapter, yung adapter ay i-convert niya yung kuryente into not kuryentable. Mahulog ka nak na! Mahulog ka, uy! So, ayun yung breaker. May sarili siyang breaker di. May sarili siyang breaker para in case magka-trouble, at least safe siya.
Ayan. So, yung gata namin kanina, ito po yung gata namin kanina, guys. Ayan yung gata. Ginoo ko. Ayan yung gata. Pag may sobra sa gulay mamaya, ilalagay natin dyan.
Or mantika na lang kaya, no?
Oh, yan po ang gata kasi tinatanggal nila yung white-white sa pool eh, yung ano, semento-semento. Hindi matanggal-tanggal eh. Ano yan eh, parang pinagdaanan ng grout. Then kagabi kami naglinis ito mang lahat. Ayan oh, di ba? So, ito yung grout na ginagamit namin. So, tingnan niyo yung may puti-puti pa siya, guys. Oh. So, yan yung next na ililinisin nila. So, nakabit na yung ilaw as you can see. Ayan, dito naman sa ano sa kabila, gray, blue. Yan yung ilaw natin, dalawa. Tapos, yan naman yung pinakalas na ginawa nila. Kasi ito yung pinakalas na hindi nagamit, nagawa talaga kagabi. Ito na, sinisemento na nila. Ito yung tinapos talaga kagabi, ay kanina, kasi kagabi hindi natapos. So ngayon, lilinisin nila yan, tapos lagyan ng grout. Tapos hindi pa niya nakabit yung ilaw kasi nga hindi pa tapos. Lagyan ng tiles. So ito na yung pinaka-last later. So after nito, lalagyan na nila ng ano na naman to. Meron na namang ano dito. Ang tsaka talaga ng pagkagawa oh. Meron na naman oh. Galing semento ko lagi. Pairisa. Ayan. May tinamaan to ng pako eh. Ayan. Hindi na ka mainit. Tapos later, hapon, pag wala ng ulan, ay init. Dito naman kami maglilinis lahat sa area na to. Kasi nilalagay namin itong mga nilabhan nila ng mga tablecloth. Sa 7 may kasal kasi dito. So ito mga lamesa na to. Kasi tingnan nyo naman, init ulan ang pinagdaanan nito 2 years na. Gagawin namin is, ilalagay namin siya dyan, ilalagay namin ng upuan, tapos ilalagay namin siya ng cover. Yung brown na kortina. Linisin na nila lahat yan.
Bigas as in, mga bigas pa.
Bigyas si Mang uy.
Bigas mo. Bantay mo.
Unya, sabunan na siya powder. No. Lurin?
Andito na yung mga ilaw. Hello.
Gas, gas na lang kahit trapo. Nganong chlorine man? Sabon roy. Powder, Ariel. Tara, kakain na tayo. Ayun na pala sila. Ayan, may water-water na siya. Okay. Okay na yung ganyan ma. Ay, nataklubi. Abre na itong isa dito. Oh. Aduwa.
Wala taday, kailangan di ka mabasa.
Finally, may tubig na siya. Hindi pa pala, maglinis pa pala sila. So, may hagdan na rin siya. O, di ba? Same sila tanag color. Mag-change, change siya. Ah, mag-remote ana. Yung hagdan, oh, di ba? Pwede na umakyat dito.
Diyan na picture dyan.
62 ka buok.
Go.
So, nabisi kami dun sa pool. Luto na yung gulay natin. Ilagay natin ang gata na kung saan. Hello, gamay ra di kaayo.
Tubig lang dayon. At least dili ra kay siya yung nga daghan og tubig.
Di ba gamay ra kaayo ta? Ay, gamay ra kaayo.
Ay, ayun na daghan naman, gamay ra man ta.
Igo ka ni sa ato ah. Kasya kay sa atin yan. Asa may ginamit ko na ano? Be? Hello, luto na ba siya? Nakaligtaan namin, guys. Pakuluin lang natin yan siya. Tapos ganyan na yan siya. Lagyan natin ng konting tubig kasi hindi, purong-puro kasi ito. Oh. Ang sarap nito. Kaso, marami kasi kami. Lagyan natin ng konting tubig.
Okay.
Pag magkuha kagandawal ito pwede na. Anan lang kalimbo. Na, kami ito ah. May malunggay na lang at saka yung five fingers.
Magtsada ni diri butangan og kanang
Ang ginataang gulay. Kasarap naman.
Paborito man gyapon Brenda, di lang gid kay niya. Go.
So, tingnan natin kasi kumukulo na siya. Oh! Kita niyo naman guys, talaga namang ready ready na para ilagay ang ating mga leaves. Vegetable leaves. Ayan. Oh! Very, ano, the design is very malapot-lapot. Lagyan natin yung aming talbos ng kamote na may kasamang sabon yata to. Bahala na. Talbos ng kamote, and then ilalagay na rin natin yung malunggay para magsabay na sila sa pagkulo, malambot na kaagad. Yatay. Then, let it simmer for a couple of hours. Minutes lang. Ayan. Pwede ko na nga takpan to tapos. Ay, wag ko na lang takpan kasi pag tinakpan ko malalata siya. So, anong oras na?
12 na.
11:47.
Pagkasabi, manyod to na. Okay. So, tikman ko muna siya.
Ayawa! Mga una!
Ah, grabe. Wa pa naluto ang gata.
Bigas mais sa paborito ng mga taga probinsya.
Bigas mais. Wa jud ko nagkaog pamahaw, bahala mo diya. Kay nanukad jud ko sa. He! Hawa ba hawa hawa.
Ginger, baba. Kakain na.
Ah. Este mo daghan kanyo. Ah.
Mahulog na
Mao mo? Kasi bago pa mao, di ba?
Mao.
Ano? Dahil na.
Ay, sakto ra mo di sa
Ang busog ko nun sila. May raman na sili. Kadya dakan oh. Dakan takway dayon, gatan dayon. Kanang yang idaka igata sa iya kay suka. Ah. Dili oy.
Kuan man gud na.
Kami miluto ana.
Kuan na man gud nagpanit.
Panitan naman na siya. Ang iya dayong udlot kay ihikot.
Isang pag Semana Santa basta na.
Amo kay sa una kay udlot sa kalabasa, dakan, amo gini sa
Pako.
Pako. Amo pa sila oy. Dira mo be.
Man.
Be. Kayo. Kayo basta ginataan.
Mariuto.
For the record, 15 ka gata na eh. 15 kaniyog.
And ang bigas mais. Siyempre, ang paborito namin. Sige ba natin sa
Mas bigas mais ang pagkakain na.
Oh God. Ito ka na ba ang cellphone sana lang from lang.
Saan na?
Kanang nag-blur. Sarap talaga ba? Walang pakabantay sa mga gulay. Ano pa naman?
Garap din sila eh. Mamaya.
Tsaka pritong isda.
Sarap ng kanin bigas, ano, corn rice. Ah.